Okay, trending yung encumbered natin, yung pinost ko na encumbered about papers. Bakit yun ang napili ko? Dun pa rin ako. Hindi magbabago. Bumibili rin kami ng walang encumbered pero binabackground check namin saka L T O and H P G clearance. Pero dahil wala naman kami agent, system yung gamit ko kaya naka-background check lahat na nag-i-inquire sa amin na first owner. Pero may i-share ako sa inyo. Kunwari, ako si Rafa Arellano. Ako pala talaga yun. Meron ako Fortuner one million. Naka-name sa akin, wala encumbered. Original O R C R. Papaduplicate ko ngayon. Either reprint kahit saan, pero si yung papers dapat papers din ng L T O gamit. Or pwede rin na legit, magpapa-affidavit of loss ako, kukuha ulit ako sa L T O mismo. Magiging dalawa na ngayon yung C R ko. Alam nyo ba yung mga financing, yung tumatanggap ng sanla O R C R? Isasanla ko ngayon yung C R ko. Sanla ko ng seven hundred thousand. Papel lang yung kukuhanin yung C R. O naalala nyo, may isa pa akong C R na original. Under my name. Walang encumbered. Bebenta ko ngayon sa tao. seven hundred thousand mabilis. one million yung Fortuner ko. Total, one point five million malilikom ko. Paldo, paldo! Bili ako champagne. Bili akong kabayo. Submarine. Helicopter. Ay, hindi na pala. Pero one point five na nga yung total ko. Value lang ng Fortuner ko, one M. So ngayon, kahit na ipa-verify mo sa H P G, H P G yun or L T O, cleared yun. Kasi under my name eh. Hindi ko naman alam, ipahit ko yung sarili ko. Sinanla ko ng umaga sa financing, binenta ko ng hapon sa marketplace. Successful! Mission accomplished. Kawawa yung nakabili kasi hahabulin ka ng financing. Kasi encumbered sa kanila yun. Alangan naman dalawa kayo may-ari nun. Yung nakabili, hahatakin niya ni financing kapag nakita yan sa kalye. Yung kotse na binili mo. Nonsense na ngayon yung C R mo. O di ba? Maraming ways ang mga loko-loko. Mga manggugulang. Two steps ahead yan sa kanila. Madali magpa-reprint ng C R. Pero yung mga mahabang papel at maraming documents, mahirap yun. Ngayon, yung manloloko naman, mag-e-effort pa siya magpagawa ng maraming papel. Eh, isang letter lang doon o isang numero ang magkamali, pwede mo na agad mahuli. Unlike kapag wala encumbered, C R lang. C R lang, tapos deed of sale, ayos na, saka I D. O syempre yung nabilan mo, nowhere to be seen na. Baka nasa abroad na. Kasi kinabukasan, may flight na yon. So maraming ganyan guys. Bilang car dealer ng matagal na, marami kami na-experience na ganyan. Yung tips ko is para sa mga beginners. Hindi ko naman sinabing gawin nyo. Sa comment section kasi maraming nagsasabi, hassle yan, ganto, ganyan. No pain, no gain. At least yung nilakad nyo ng matagal or yung pina-R D nyo o matagal yung pinatrabaho, you gain. Sa'yo pa rin yung unit legit. Unlike dyan sa kinuwento ko, loophole yan. Paano ka magreklamo, legit yung papers, yung C R, parehas. O, di ba? So, just to give you tips, all comment is appreciated. Walang tama, walang mali. Depende lang sa preference mo. Yan, yung mga ways nila, marami po yan. Hindi lang yan. Ang naiisip nyo lang yung hassle and yung tagal or yung hirap. Hindi pa kayo nawa one time big time. Ako maraming beses na. Alam ko yung iba din. Kaya mas cautious kami. So yun lang po. At least narinig yung kwento, may idea na kayo. Kaya mag-ingat kayo sa pagbili. Mas okay pa bumili sa mga buy and sell. Again, Rafa po, thank you. Salamat. At sa mga nagko-comment, sa mga buy and sell nagko-comment din sa ilalim, comment section, maraming thank you mga tropa. Salamat din po. At least yung mga beginners matututo, magkakaroon sila ng idea na it's a big world out there. Two steps ahead mga kawatan. Mag-iingat po kayo. Peace!